Hello guys! Welcome back to our channel. So for today's video ay eto na nga po at napakarami na namang okra na aming napitas. But wait, there's more dahil nga po syempre may pinipitasan din naman si tatay doon sa bundok at syempre madadagdagan pa yung okra na yon. O diba pag may itinanim may libreng pang-ulam, kailangan lang natin talaga ay sipagan. So ayan, pagdating po namin mag-asawa galing Basyo, sabi ko ay mamitas na siya at bibidyohan ko, pero baligtad ang nangyari. Siguro nagsawa na siya <laughs> kasi pag mamimitas laging siya yung nabibidyohan ko. Ang sabi nga po sa akin ng asawa ko ay ako naman daw ang bibidyohan niya. O diba napaka-supportive, sana all. So ayan, sinasamahan nga rin po pala ako ng asawa ko doon sa school kasi nga po napakalayo at syempre mahirap po naman kasi talaga na hindi niya ako sasamahan doon. Ayan nga po at ang dami ko nang nakikita dyan na okra na pwedeng pitasin. Kaso nga lang po, banda papunta rito sa may sapa ay may nakapitas na. So ayan, sabi ko sa asawa ko ay may nakapitas na banda rin eh. At guys, kapipitas as in lang niya nung dumating kami. Sabi ko, hindi pa kami na una-una. Pero okay lang naman kasi nga po ay madalas din naman talagang mapitasan itong okra every other day ay may mapipitasan na naman po nga na uli. Tuwan-tuwa nga ako at napakarami pa rin niyang bulaklak at yung maliliit ay sagana pa rin talaga. At yung ibang puno po ng okra dito talaga ay grabe, ang tataas, mas matataas pa nga po pala sa akin. Ayan nga po, siguro mataba ang lupa dito kasi nga po ito'y banlik, no, na bumaha tapos galing nga pa nga po yung ano sa sapa, kaya po siguro mataba yung lupa dito. Kung mapapansin nyo po ay pati yung dahon ng gabi guys ay talagang napakabonggacious. <laughs> Malalaki pa rin yung gabi kaysa sa akin. Pero yung gabi na yan guys, hindi yan yung gabi na nilalaing kasi nga po gabi yan guys na San Fernando. So iba yung gabi na niluluto namin ng laing. Yung gabi po na tumutubo dun sa may gilid ng sapa kasi nga po mas masarap yon at mas malambot yung kaniyang yung pinakatangkay niya kapag nga po ay ginugulay. O diba? Yan nga po. At tinitingnan-tingnan ko pa yung mga okra doon. Kasi yung okra na natalo nung gabi, hindi na yata nakalaki at medyo naging burit na nga. So eto pa sa may gilid ng bahay ni kuya ay meron pa rin na mapipitasan. At sabi ko nga ay napakadami na hindi nga siguro napitasan ito, kaya po may iniwan kami na pwedeng binhiin ulit, na pwedeng itanim para sa susunod na anihan ng okra ay may mapitas ulit kami. At guys, napakamura ng okra ngayon. So may pinagtanungan kami at 20 na nga lang po daw ang kilo ng okra. Grabe, di kawawa yung mga magtatanim natin, magsasaka na nagtanim ng okra kasi ang mura ng okra ngayon at ang mura din guys ng sitaw din, nagmura din. So yung nagtaas po ng presyo ng mga gulay ngayon ay yung mga gulay na galing nga po sa Baguio yun. Katulad po ng repolyo, napakataas ngayon. Kaya po mas mabenta ngayon yung mga ganitong gulay na okra at sitaw kasi nga po yun ang mas mababa yung presyo. Pero hindi ko po alam, hindi ko rin po sigurado kung bumaba na yung presyo ng talong kasi po yung huli kong napagtanungan ay is 180 yung kilo, diba? Eh kung ako mag-o-okra <laughs> na lang ako araw-araw kasi pag nagmura naman pwede namang makatikim ulit ng talong kapag nagmura na, o diba? Ganun lang talaga ang buhay, <laughs> weather, weather lang.
Parang
Tanda ko pa nga napag-aralan namin dati yan nung fourth year ako sa economics, yung tungkol sa kapag ang gulay ay mas mura dun sa panahon na yon, so yun na yung bilhin mo, diba? Yung namang mahal, eh sa susunod magmumura naman yon. So dun ka na lang bumili, o diba? Natatandaan ko pa yun guys kasi ewan ko ba. <laughs> Kasi ano siya, relate, diba, sa pang araw-araw nating pamumuhay. Kaya siguro natandaan ko. Kasi kung gagastos ka nga naman noong mas mahal, eh makakain mo naman siya pag nagmura, o diba? Eh di hindi ka nakatipid. Unlike sa kung bibilin mo yung mas mura, di nakatipid ka naman. Eh matitikman mo rin naman siya pag nagmura na siya.
Pero
Kami nga guys, ito dahil may tanim naman si inay dito at saka si tatay doon sa bundok, eh di mas mainam kasi kung may mga sako-sako lang kayo din dyan sa may bahay ninyo or wala kayong pagtataniman ng ganito, pwede na yun sa mga sirang timba, sa mga pasong maliliit, pwede na yan, mamumunga na rin yan guys kasi naman kung mataba yung lupa na gagamitin nyo, o bobongga rin ang bunga yan, lalo na't kapag tagbunga, o diba, tuwan-tuwa pa ako doon sa nakita ko, napakaliit. Maraming maraming salamat sa panonood. See you sa next vlog.